Sa aming vlog ng unang pagdiriwang ng Yerli Mali Haftası sa paaralan ng aming kambal na sina Gia at Gian. Yerli Mali Haftası is a Turkish term that translates to Domestic Goods Week or Local Products Week in English. Bago kami magtungo sa paaralan, kinukunan ko muna sila ng litrato at video. Isang araw-araw na ritual na nagsisilbing alaala. Narito kami sa labas ng aming bahay at makikita mo ang gate ng paaralan sa malapit lang. Isang maikli at tatlong minutong lakaran lang ang layo nito. Yan na ang paaralan at may highway sa gitna. Hindi naman busy ang highway dyan.
Hep konuşuyorlar. Evde de öyle.
Dumating na kami sa kanilang silid-aralan at pinasuot ko sa kanila ang kanilang sapatos. Pagkatapos kong ihatid sila, babalik ako sa bahay upang maghanda at dalhin ang aming handog na pagkain. Sa simula, plano ko sana na magdala ng puto cheese at biko. Ngunit nagbago ang plano dahil sa isang kaibigan sa Türkiye na nagbahagi ng kanyang karanasan sa Yerli Mali celebration sa eskwela. Kaya't nagdesisyon kami na bumili na lang ng Turkish cookies.
Verecek, verecek. Evet.
Ang Yerli Mali Haftası ay isang linggong pagbibigay halaga sa lokal na produkto ng Türkiye. Sa paaralan ng kambal, napagkasunduan na magdadala ang mga magulang ng pagkain sa silid-aralan at magkakasama sa kainan. Ito na nga, narito ang mga Turkish food na dinala. May burek, sarma, cake, pishi, chief kofte, tinapay na may cheese, prutas, at iba pa. Mga mamis lang ang naroroon dahil ang mga daddies ay nagtatrabaho.
Ang Yerli Mali Haftası ay isang kaganapan sa Türkiye na karaniwang ipinagdiriwang sa unang linggo ng Disyembre. Layunin ng okasyon na bigyang diin ang kahalagahan ng lokal na mga produkto at mga nagtatrabaho dito. Sa panahon ng Yerli Mali Haftası, maraming aktibidad ang idinaraos at ang mamamayan ay hinihikayat na suportahan ang paggamit ng lokal na mga produkto. Layunin din nito na mapalakas ang lokal na ekonomiya, magbigay ng suporta sa lokal na mga manggagawa at taasan ang kamalayan sa kahalagahan ng mga lokal na produkto.
Do you want to eat?
I want to eat.
Pasta istersen.
Bago ang kainan, nagkakaroon muna ng picture taking. Based sa aking observation, mga mababait ang mga magulang sa silid-aralan na ito at may teamwork pa. Ang pakikisama ay mahalaga sa pagbuo ng maayos at harmonious na ugnayan sa ibang tao. Ito ay nagbibigay daan sa masusing pakikipag-ugnayan, pagbibigay respeto, at pag-unawa sa kapwa na naglilikha ng positibong karanasan at samahan. Dito kami kakain sa sahig kasama ang ibang mga bata. Hindi kasi kasya sa mesa. Sa tradisyon ng Türkiye, may mga tao talaga na kumakain sa sahig na may nilalagay na sofra base o tela na parang tablecloth. Pagkatapos kumain, naglinis na kami ng silid-aralan. May mga natirang pagkain, kaya't ang mga magulang dinala ito pauwi bilang pasalubong. Tapos na ang activity at pauwi na kami ng bahay. Dito kami na gate lalabas kasi yung gate na malapit sa bahay ay sarado. Hanggang dito na lang ang aming kwento. Salamat sa pagsubaybay. Paalam!